Ah, sige lang mo. Pauli na pud ko.
Pauli na ka?
Oh,
Buang ano?
Pauli na lang ko.
Kakita ka sa nigukod si mo ha?
Ha?
Kakita ka?
Oh, ganina.
May gani kay nakadagan ka.
Mo gani, ay mo kumpiyansa dire, kay delikado kayo dire.
Buang ano? Ngano nagabihan man ka?
Gikan pa kayo og bukid. Bago pa ko naman sa trabaho dito.
Sus, grabe.
Delikado.
May gani, sige pauli na.
Di lang.
Asa man ka agi?
Ha?
Asa man ka agi?
Di lang ko shortcut.
Dire?
Oh?
Dito na lang agi.
Ah, dito na lang.
Buangan nimo. Biyansahan nimo eh.
Ano kumpiyansa riya, boss?
O yun.
Ibantay mo, boss.
Pangitaon na mo to ning gukod sa imo.
Sige, boss, sige, boss.
Buangan no. Bro. Huh. Eh, sige, lapit. So yun mga idol, no? Kaming dalawa lang ngayon ni Idol Lokyo kasi si Mang Kiting may inaayos pa sa trabaho niya. Kita niyo ang paligid mga idol. Napakasukal. Yan oh. May mga bubuyog pa. May mga bubuyog.
Likuran mo, tingnan mo rin.
Hey bro, tinitingnan ko bro. Ayan mga idol, oh. Grabing puno ng kawayan. Napakatahimik bro. Ang daming bubuyog lang. Nandito lang yan sa paligid yung ano ba, bahay ng mga bubuyog. Putyukan. Yan mga idol, oh.
Dapat alerto yung mga mata natin para makita.
Kaya nga.
Kasi minsan, nag-explore kami, hindi namin nakikita.
Hindi lang namin nakikita kapag nireview namin yung video.
Ayan ang mga idol. Grabe mambubuyog.
Marami yung putyukan, bro.
Maputyukan. Saan ba talaga ang lungga nito? Ingat lang tayo, no? Kasi napakadelikado kung mag-explore na ano. Kami lang dalawa. Tapos may mga putyukan pa. Napakadilim. I-off ko muna yung ilaw kasi hindi tayo tinatantanan ng ano, bubuyog. Tingnan nyo, napakadilim guys, oh. Kung walang ilaw. Yan. Yan. Oh. Tingnan natin yung mga sulok-sulok. Baka diyan sila nagtatago.
Uy. Ano yan, bro?
Tik bro.
Ha?
Boses yun ng tik-tik bro.
Ibon siguro yun?
Parang mungaan.
Saan yun banda?
Hindi ko pa mapasa kung saan banda. Pero nandito lang sa malapit.
Oh.
Yun eh.
Manok.
Parang manok. Parang mungaan ba?
Parang manok eh.
Yung inahin. Palikuran din ha. Kasi binilin lang tayo.
Kaya nga. Lagi ko. Oh. Oh. Ang daming boses, bro. Ayan mga idol. Siguro kabisado niyo yung boses na yun. Parang manok kung pakinggan sa malayo. Pero pag malapit, wow, nasa taas ng puno.
Ayun bro, nangangamoy na bro.
Ha?
Dito sa malapit. Nangangamoy na.
Nasa taas ng puno siguro. Parang nasa taas ng puno. Oh.
Ano? Nangangamoy na talaga. Ang baho.
<clears throat> Grabe ng amoy. <clears throat>
Ang baho bro.
Parang ano? Amoy ng, wow. Parang andun sa taas ng puno yata.
Ha? Ang baho bro, ang baho.
Grabe ang amoy oh. Dito talaga sila sa daan magmamanman oh. Maghintay ng mga biktima nila.
Nag-aabang yan bro kapag merong tao.
Nag-abang. Wow.
Ano?
Ibon siguro yun. Pagkain man to ng ibon, bro.
Ito?
Oo, yung bunga nito.
Oh, anong tawag ng punong to, bro?
Ano? Pang ano ito? Pagkain to ng ibon.
Ibon? Ano yung tawag dito sa doon sa amin yung bro? Alum. Aum.
Aum.
Alum.
Tawag sa amin yan, eh, tigyawat.
Ganun ba?
Oo.
Parang tinagalog mo lang ah.
Wow.
Alerto, alerto. Ang baho talaga, bro, ng amoy.
<laughs> Grabe. So ayun mga idol, no? Grabe, napaka lansa ng amoy dito. Yung amoy ng ano, tik-tik. Parang binaliktad na sikmura.
Walang hugas-hugas ba? Grabe ang baho.
Kaya nga. Grabe. Uy. Uy, ayun.
Boss, ay mo kumpiyansa diri, boss.
Ha?
May tik-tik niya sunod, boss.
Huh. Eh, sige, lapit.
Mangga!
Ay mo kumpiyansa.
Sige, sundan natin yun, bro.
Siya yung susundan natin.
Biglang lumitaw sa likuran tapos biglang tumakbo.
Sabi niya may tiktik daw doon sa likuran pero siya lang naman yung lumabas din.
Wala man ibang ano. Eh, andito, bro. Andito.
Uy!
Asa pa man mo pamauli na mo, boss.
Dito.
Asa man tong tik-tik nga ning gukod sa mga?
Ay sa unahan oh.
Dire?
Hapit ko.
Uy! Ayo, ayo, ayo palayo.
Nagunsa man ka karon nga gabi naman?
Ha?
Nagunsa man ka dire sa ha?
Ako sa bukid. Gikan ko sa bukid.
Gikan ka sa bukid?
Oh.
Oh, gikan daw siya sa bukid, bro. Galing siya sa ano, bundok.
Kuyog na lang sa mua, delikado ka. Madakpan ka atong tik-tik nga nag-atake ganina.
Ah, sige lang mo. Pauli na pud ko.
Pauli na ka?
Oh.
Ang ano?
Uy.
Pauli na lang ko.
Kakita ka sa nigukod si mo, ha?
Ha?
Kakita ka?
Oh, ganina.
May gani kay nakadagan ka.
Mao gani, ay mo kumpiyansa diri, kay delikado kayo diri.
Buhanga no. Ngano nagabihan man ka?
Gikan pa kayo og bukid. Bago pa ko nahuman sa trabaho dito.
Sus, grabe.
Uy. Delikado.
May gani, sige, pauli na.
Dili lang, dili lang.
Asa man kaagi?
Ha?
Asa man kaagi?
Dili lang ko shortcut.
Dire?
Huh?
Dito na lang agi.
Ah, dito na lang.
Mm.
Buwangan nimo.
Delikado.
Biyansahan nimo eh.
Ano kumpiyansa riya, boss?
O, yun.
Ibantay mo, boss.
Pangitaon na mo to ning gukod sa imo.
Sige, boss, sige, boss.
Buwangan no. Wow.
Hoy. Parang Babaw ng puno, bro.
Sige. Kaya nga. Huwag kang magkumpiyansa, bro. Oh.
Parang yun, ayun yung dalawa, bro.
Ha?
Ano sa may baka?
Ayun, ayun. Uy, huwag yung baka, malaki yan. Mahirapan kayo.
Baka sa kanila ng baka.
<laughs> Wow. Wow. Saan pumunta yung dalawa? Ha?
Ako, kinausap mo pa yung baka, baka sasagot yan. Mas nakakatakot yan.
Yun, gumalaw yung ano. Oh. Walang hangin pero gumalaw. Nagpapahabol sila, bro. Nagpapahabol sila. Yung likod. Yun.
Bro, inurong niya yung balabal.
Ha?
Nilagay niya sa ulo niya. Ingat, bro, nagmamasid lang sila sa paligid.
Nadali natin yung mga plastic pero nakuha, nabawi naman ng kasama nila yung balabal.
Kaya nga.
Pasensya talaga bro, parang hindi pa rin successful yung ginawa natin ngayong gabi kasi yung balabal kasi nabawi nila.
Huwag kang mag-alala bro. Makuha din natin yun ulit.
Hindi lang natin sila susukuan. Mababawi rin natin at mahuhuli natin yung mga kasamahan nila. Alerto ha.
Sige.
Baka nililinlang tayo at inaabangan.
Oh. Wow. Saan na kayo nagpunta yung dalawa? Wow. Yan yung gabay.
Biglang tumahimik yung paligid bro.
Kaya nga, nawala na.
Nagdududa na tuloy ako. Mukhang pinapasok niya tayo sa trap nila bro.
Nawala na, nawala ng busis.
Delikado. Iba na yung pakiramdam ko dito. May daan pala dito.
Nawala ng boses bro.
Bro, saan kaya papunta tong daan na to?
Bro.
May daan pala dito bro, sa ibaba, papunta sa ibaba bro.
Papunta yun sa iba bro.
Ha?
Papunta yun sa iba.
Kaya mayroon silang,
Huwag kang magkumpiyansang magpunta sa ibang daan.
di kaya mayroong ano dito bro? Marami sila dito sa area na to. Hindi pa natin napasok tong area na to eh.
Kaya nga, pasukin natin.
Baka nandito sila.
Ha?
Baka nandito. Kasi yung daan na yan, diyan papunta, ilang beses na namin na halughog yan. So ito yung dito na area, may daan pala dito. Dito namin, hindi pa namin napasok.
Pababa oh.
Kaso nga lang, pababa siya oh.
Pababa. Tingnan nyo guys, pababa. Wow.
Kaso nga lang bro, ubos na kasi yung apat na baterya ko bro.
Mahina na nga ang battery ko bro. Mahina na ang flashlight ko.
Ubos na yung apat, tapos last na to. So baka mapalaban tayo muli ngayong gabi dyan. Yung iniisip ko, yung ilaw natin. Mahirapan tayo kapag wala tayong sapat na baterya kasi hindi tayo makakakita kapag walang flashlight, walang ilaw.
Lamang sila bro.
So, mas dehado tayo nun.
Makakita sila ng dilim. Tayo hindi. Amoy lang nila ang
Dehado tayo.
matiktikan natin.
Mas lamang sila kapag ganun. Kasi tayo nakikita nila tapos tayo hindi natin sila nakikita.
Oo. Kaya nga.
So, ang mabuti natin gawin ngayon, uuwi muna tayo.
Sige, sige.
Tapos charge natin yung baterya, babalikan natin to. So baka bukas pa na, bukas babalik tayo.
Oo.
Kasi ipipilit natin to ngayon, delikado tayo.
Grabe talaga. Oo.
So ito yung susunod na area na papasukin namin. So sa ngayon hindi muna namin ipipilit. So, kailangan namin mag-withdraw dahil wala na.
Sige, sige.
Ubos na yung apat na battery ko. Hindi na pwede to. Pilit.
So ayun guys. Balikan lang natin to na lungga na to. Pababa kasi. Tapos mahina ng baterya natin.
So, alam niyo bro, saan yung dinaanan namin kanina para makabalik?
Medyo kumukurap-kurap na yung flashlight. Ayan oh.
Nalala mo pa yung daan kanina bro? Saan tayo dumaan bro?
Oo.
Diyan ba to? O?
Ayan nga.
Sige, sige.
Ito. Yung medyo itong ilaw ng pangbaterya namin, pang flashlight hanggang pang uwi lang to.
Sige, sige. Hanapin natin yung daan bro.
Sige.
Patayin na lang natin yung camera bro para makasave tayo ng baterya bro.
So, oh, sige bro, sige bro.
Sige.
So sa ngayon guys,
Ngayon pauwi na kami. Pasensya na, puputulin muna namin. Wala na kasing baterya.
hindi kami mag-video para maka-uwi kami. So magandang gabi sa inyong lahat.